At dahil ngayong buwan po ng Agosto ay ang Family Planning Month, importante na malaman po natin ang tamang pagpaplano kapag tayo po ay nagnanais na magkaroon po ng ating sariling pamilya. Sabi nga nila, lahat ng bagay ay may kaakibat na responsibilidad. Kaya makakasama po natin ngayong umaga si Deputy Executive Director Lolito R. Tacardon mula po sa Commission on Population and Development para ipaalam po sa atin ang kanilang programa ngayong Family Planning Month. Good morning po, sir.
Magandang umaga.
Magandang umaga po sa inyo at sa inyong taga-subaybay.
Okay, ah, para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano po ba yung pangunahing benepisyo para sa mga Pilipino kapag pinaplano po yung pagpapamilya?
Opo, um, lagi po natin pinapangaral na mula sa Commission Population at sa kabuuan po ng gobyerno po natin, yung kahalagahan po ng pagpaplano ng uh, pamilya um, because of the benefits at the various levels po. Unang-una sa uh, mag-asawa po, ano, para magkaroon po sila ng mas um, malaking kakayahan, ano, na may provide po yung um, mga pangangailangan, uh, psychological, emotional, at lahat po ng mga pangangailangan ng um, ikakaganda ng buhay ng mga membro ng um, uh, pamilya. At uh, doon po din po sa kanilang mga <clears throat> anak, by proper planning po ay magkakaroon sila ng mas um, greater chance, ano, to be educated, um, nourished, at saka po uh, maging, maging healthy po sila. So sa pangkabuuan po talagang ang uh, pagpaplano ng pamilya ay um, pagsiguro sa um, ikakatiwasay at ikakaginhawa po ng pamilya at, at the community at large. Kapag ang pamilya po ay um, matatag at um, maginhawa, ay ang kabuong uh, pamayanan ay magiging maunlad po.
Mm-hmm. Alright, with that po, sir, ano, ano kaya yung mga iba't ibang mga options at methods na pwedeng kumbaga gawin ng mag-asawa para maplano po ng epektibo ang kanilang pamilya, sir?
Opo, marami po tayong ano, uh, range of uh, family planning methods. Uh, simula po sa natural uh, method. Ito ay yung mga fertility-based uh, awareness methods po natin uh, na kailangan pong pag-usapan ng uh, mag-asawa. Meron naman po tayong mga um, short-acting method na mga artificial, ano, such as condoms and uh, pills na nagpipigil po ano, ng um, panganganak for uh, uh, short period. At meron naman po tayong mga long-acting na mas mahaba-haba po yung mga ano po niya, no, effect po niya, like uh, I U D, yung uh, subdermal uh, implant, at meron naman po tayong mga permanente ano, na ang, ang kanyang uh, effect. Yan po yung uh, B T, um, <clears throat> bilateral tubal ligation at saka yung vasectomy po sa kalalakihan.
Okay, sir, ito pong mga uri ng klase ng mga pang ah, ginagamit para sa family planning, usually ang hindi po nakakaalam sa mga ganitong bagay, yung mga kababayan po natin na nasa mga malalayong lugar. Paano nyo po na ipapaabot yung mga impormasyon patungkol po sa family planning sa mga kababayan natin na nasa mga probinsya o nasa mga malalayong lugar?
Opo, ang paghatid po ng family planning services ay actually responsibilidad po mainly by local government uh, units. Ah, pero ang national government pa naki, ah, <clears throat> ah, katuwang po dun po so- sa kanila para ipahatid po yung ating ah, programa sa mga liblib na lugar na ah, preference po natin ano ng ating programa actually. Ah, ang kadalasan ginagawa po natin ay mga ah, family planning outreach missions, mga caravans ah, na pupunta po sa mga, lalo na sa mga indigenous people ano na hindi hindi actually na-reach ng mga serbisyo. So sa kabuuan po ang um, paghahatid ng ah, serbisyo po sa kanila ay ah, inahatid po sa actual na komunidad po sa kanila. Pero yung nga po, limited lang din po yung um, minsan kakayahan ng mga local government units, kaya kailangan po talaga ng pakikipagtulungan din sa mga civil society organizations.
Mm-hmm. Alam po na pag nag-uusap ang mag-asawa, ano Audrey, lagi nga ang tanong dyan, ilan kaya yung ideal number of children, ano? Pagka po ba ganun, ano po yung tamang mindset po dito? Ano ba ang tamang bilang or recommended? May ganun ba, sir? Ano ba ang tamang pag-uusap ng mag-asawa patungkol sa numerong ito?
Opo, ang pulisiya po natin sa family planning ay hindi po nakabase dun sa bilang actually ng, ng anak, but nakabase po siya doon sa kakayahan ng mag-asawa na maibigay po yung kabuuan or lahat ng mga pangangailangan po ng um, kanilang magiging ah, anak. Ang pinakasimpleng ano po talaga natin, hangarin natin sa family planning ay mag, mabigyan ng magandang buhay yung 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 kanilang mga anak at hindi lamang po mabuhay ano yung yung bata. Ibig sabihin dapat edukado, dapat ah, malusog at magiging kapaki-pakinabang ano sa ah, sa kanilang pag paglaki. So um, in terms of the number, we, we're more of um, into the capacity of the couples na mabuo at mabigyan ng ah, magandang buhay po yung ah, lahat ng membro ng pamilya.
Well, sir, ayon po sa datos, tumaas po yung bilang ng mga teenage pregnancy sa bansa. Ano po ba yung mga programang isinusulong ng C P D para matugunan po itong ah, pagtaas ng kaso ng teenage pregnancy sa bansa? At mayroon po bang tulong or programa din po ba tayo para sa mga teenage moms?
Opo. Yeah, oo. Yung etong problema po natin ay lalong <laughs> sa adolescent pregnancy is actually lalong ah, lumalala ano kasi nakitaan natin na mas ah, bumabata po yung mga ano ano na nabubuntis. Kaya naman ah, pinatingkad po natin yung ang interagency cooperation po ng pag-implement po ng ah, Executive Order number one one forty-one, <clears throat> ah, yung ah, mandato noong twenty twenty-one na ah, magkaisa lahat ng mga gobyerno para i-address yung root causes of adolescent ah, pregnancy. At meron po kaming ano, ano lahat po ng ahensya, may lima kaming tinitignan na ano ah, area, yung pag-promote ng comprehensive sexuality education, pag-access po ng ah, mga reproductive health ah, services, ah, pagpatingkad po doon sa mga mekanismo na pag-prevent ng mga sexual abuse at mga exploitation, pagpapaunlad sa kanilang socioeconomic condition, at panghuli po yung pag-promote po ng ah, youth development at saka yung um, participation nila sa mga community development. So lahat po ng ah, ahensya sa iba't ibang level, ah, down to the local government units po, ay naglatag na po kami ano ng um, comprehensive um, plan of action ano para magkaroon ng convergence sa mga inisyatibo po ng mga ibang ah, ahensya ng gobyerno.
Okay, panghuli na lamang po, sir, ang tema po ng family planning for this month. Ngayong taon ay panalo ang pamilyang planado. Tara, usap tayo sa family planning. Ano po ba yung mga activities ng inyong pong ahensya patungkol po dito, sir?
Opo, uh, katuwang po natin sa pag-celebrate ng Family Planning Month ang mga lahat ng ah, national government agencies and in particular po ano yung mga local government units. So sa mga ah, iba-ibang ah, local government units sa kanilang komunidad, meron pong ano ano pagpapatingkad at ng pagpro-promote ng ah, ah, paggamit po ng family planning at pagbibigay na rin po ng tamang ah, serbisyo. So lahat ng mga kababayan natin, hinihikayat po namin kayo na napumunta po sa mga health ah, facilities para maka-access po ng mga um, family planning counseling at sa mga serbisyong akma po ano doon sa kanilang ah, kondisyon. Meron din po tayong mga um, pap, ano pag-promote ano via social media at ah, sa mga iba't ibang types po ng um, mga ano ng mga media no sa sa radio katulad po nito, at nagpapasalamat po kami sa pagkakataon din na mai-promote po natin tong celebration na to. So hinikayat po natin lahat ng ating mga kababayan na sana'y um, ano po patuloy na mag-exercise ng uh, family planning because uh, you'll never go wrong ano with family planning. Panalong panalo po tayo sa uh, pagplano ng pamilya.
Ayan, tama si Sir Dayan. Ano? Para sa ating mga kababayan, kung nais niyong bumuo ng pamilya, dapat well-planned, ano? Para siguradong maibibigay yung tamang edukasyon o pangangailangan ng inyong mga anak.
Ah, kung unplanned naman, ano, katulad ng ah, teenage pregnancy, ay may mga programa naman po ang C P D para po kayo ay magabayan. Well, salamat po ha sa mga impormasyon at payong inyong ibinigay sa amin, Deputy Executive Director Lolito R. Tacardon mula po sa Commission on Population and Development. Salamat po, sir.
Maraming salamat, sir.
Maraming salamat din po sa pagkakataon.